Sa oras na, yan, may inaabangan tayong malaking uh, malaputo. Ayan, malaking isda. So, ayan o. Malaking isda daw to, malaputo. So, isang magandang umaga sa ating mga katigasin. Ayan. So, mapakita ko na naman sa inyo yung malaki daw na isda dito. Titignan natin kung malaki nga. Ayun o. Maliit lang. Sandaanin. Yeah, sand wala. Nasa maliit lang.
Daan, dahil dalawang daan.
Wala isang daan. Wala.
Yung malaki.
Ayan, ayan. Ayan. <laughs> seventy laman, seventy. seventy laman, seventy. <laughs> Yan ang may-ari. Si Kuya Richie. Bathat. Ayan. So tayo dito tao nag-aabang. Sabi nung kapitan ay dalawang daanin. So, yun. Nasa seventy lang yung laman, seventy sixty. Hindi kasama yung ulo niya. Ayan, oh. Laki. So, ayan ang mga tao. Dahil tao dito ngayon dahil uh, may malaki. Ayan, oh. Meron pa dito mga tao kasama natin dito. Ayan, si Bostone, oh. Bostone, siya ang kukuha ng isda. So, ayan, oh. Laki ng bunganga, oh, ayan, oh. Makita niya. Mm-hmm. Ang laki-laki niya. Ayan, yung mga buhat, yung mga matibay na estibador dito sa uh, Oriental Mindoro, Bansud. Ayan, mga kaibigan. So, dudugsong na natin ito sa isang video to. Bilsi, bilsi, Ping, bilsi! Yan, si Iping. Yan ang pinakamatibay na estibador din dito sa, ano. Ayan, oh, kasi niya yung, ano. Ahulihin niyo pa yung pa, dalawang daan! Ahulihin niyo pa bukas! <laughs> Si Uncle Gardo. Dami nag-estiba ngayon, oh. Ayan, oh. Good, yun. Biro na na. Isyos, hindi yata nagip. Ayan, oh. Ayan. Si Pare Igay, oh. Si Pare Igay, yung nag-estiba nito. Ayan, what's up sa mga ating mga kaibigan. So, uh, panood nyo na mga kakami sa video natin. Ayan, oh. Sila, oh, pinistiba na yung isang tab na gulyasan. Ayan, oh. Oh. Lalakas nila, malalakas.
Ayan, ano sila, oo. Ibay. So, what's up po si Paring Digol. Ayan, si Paring Igay at si Saddam. Ayan, inuusungan na nila ang malaking isda. Ah, uy. Okay, grabe. Ayan, pinota nila. Oh. Ayun, yan na. Uy. Ayan. So, nilalagyan na ng tali para maitaas nila yung malaputo. Ayan, ang laki. Grabe. Ayan, oh. Si Uncle Sip, Uncle Sip. Ayan, si Uncle Sip.
Ano, brother?
Ayan. Si Uncle Sip, masaya na, no?
Palis ka na, brother, kay.
Kuha to, kuha Uncle Sip. Kuha na ng isang piraso doon.
Palis na, brother, kay. Tapos na sa Marina.
<laughs> Hindi, Uncle. Ay, tapos-tapos ko lang.
Tapusin mo lahat. Ako yung pa bukas.
Nagulog kami. Hindi, sasampu ang huli.
Ha?
Sasampu.
Pero sampung piraso?
Hmm, bukas pa. Ayan, inuumpisa na nilang uh, itaas.
Dalawang kilo.
Mga ilang kilo kaya yan?
Dalawang daan.
Ano yan? Mga kitimbang ng eighty laman? Ano?
Oh, ay, dik-dik eh. Bilog na bilog.
Ayan, oh. Ayan, yung may-ari. Tapos, oh, tuwa-tuwa siyempre. Ayan, oh. Pinag-usungan na po. Ay, grabe. Sa laki naman. Oh, ganito po, tulong-tulong para sa pagsulong ng bansot. Grabe. Ayan, oh. Grabe. Po si Kuya Richie, oh, talaga nagbibidyo yung may-ari. Ano naman? Ah! Si Boss Tone, si Boss Tone. Kukunin mo, Boss Tone, kukunin mo.
Oh, kunin ko, boss.
Ayun, si Boss Tone, kukunin daw niya yung malaputo. Oh, ayan, oh. Ay, mabilyasan, oh. Wow. Ayan, oh.
Boss, sa kotse.
Sa kotse, sa kotse, sa kotse. Ayan, oh, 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 oh.
Oh, sa bubong!
Ay, madumi, madumi! Sandaan, one twenty ang laman.
Higa mo na may-ari, apitirahan.
one twenty ang laman, one twenty. Lapad pala, ay, oh. Lapad pagka isda. Lapad daw ang pagka malapot, oh. Oh. Malaki. Malaputo.
Oo. Basta din naman sa mga ninety-nine point nine.
Malaputo. Pare Igay.
Oo.
Pare Igay, uh, tantarin mo na. Tako natin yung ulo, ha.
Ano? Pang ano?
<laughs> Sinabuhan. Matigas, boss na eh, matigas.
Matigas, boss, matigas.
Matigas, oh, matigas. <laughs> Ayan.
Matigas yan, naka ano yun, naka-drive max.
Yung may-ari, naka-dry max.
Baka, baka pre robos.
Ayan, oh. Laki.
Wala po nga yan.
Malaputo, malaputo.
Malapot ko yan.
Malaputo yan, malaputo.
Diba? Hindi man gulo yan.
Kanin mo na. Ganito mo. Kutsinta yan. Di yan malungkot. Ay, napisa mo na.
Ano pre, ano mo?
Gayat. Ha?
Ano na ako?
Gayat na nga. Ay, alam mo, kunin ko pati ulo.
Ay, huwag dito.
Katawan ng akin ay.
Maganda mo sa dito, dapat dito. Dapat.
Di ba dinadala nyo pa dito?
Hindi may masabi ko saan.
La, sabi ko doon na katayin, no?
Sabi ko na!
Hindi man pwedeng kinakatayo niya.
Sabi ko na nga! Sabi ko lang doon katayin.
Maganda dito.
Mga gayat.
Oh, <laughs> si Kuya Elmer, oh.
Sige, dito na, dito na.
Oo, sorry, sorry.
Sige, sige.
Wala kayong manta. Wala kayong manta. Ay, isa dito yan, manta lang. Manta lang, manta. Dulo kayo, kay Bunjing meron doon.
Kuha ikaw, ikaw mag-ano ay.
Ko na.
Kaya mo yan, dal.
Kumuha ka pa.
At yung, yung ulo at atin na yung wala hingin natin kay Kusyal.
Ah, dali niyan doon yung ulo kanila.
Yan! Talino talaga ni Gol.
Oo, kati.
Ayan, baga. Kung kanina pa.
Andiyan pala yung bata mo, oh. Ay, kati. Bagal ay.
Yung ano, yung ulo doon sa nagayat ha.
Dalitan.
Laki na patay, patay gulasan siya sa loob.
Laki na bunga nga.
Fish!
Dito, ako na.
Anong kilo ng kaya ko dyan?
Pre, yan.
Hindi pa lang yung Philippine, ano, tuni.
Talaga yan.
May nasa may mandukot naman.
Ayan na po, matibay yung ating magagayat ng ano,
Hindi, ping malasugiping. Marin man din yan. Swordfish yung ano, mahaba yun, yung...
ng ating tiyan.
Basta ano, sana apat na putol sana.
Ayan o, si Iping.
Sino kayo may kiluhan dito na ano?
Ang pinakamabangis.
Tahan?
Di ba tinan mo, langis yan?
Ito yan, dyan ang isda, oh. Kung makakita ka na doon.
Kiluhan? Singkwentahan?
Ah.
Ayan po.
Andun to oh.
Apat na putol oh.
Tuni.
Binataka na ni Iping. Habang binabatakan ni Iping, si Iping ay pinakamagaling.
Kilo sa doon ba?
O, tingnan nyo, makikita nyo na naman yung bituka niya. Napakalaki. Ayan o, habang ginagayat ni Iping yung ano, syempre yung mga nakatingin. Ayan o.
Kaya, tara.
Oo, oh, eh, kasama pa ako dyan.
Ayan. Okay. At habang hinuhugot ni Iping yung bituka, ayan si Boss Iping.
Ay, meron pong taong nakabalandra.
Ay, bakit tao yan?
Sabi sa inyo, may gulyasan ay. Ayaw nyo maniwala ay.
May sumsumpeng.
O, tibay ni Boss Iping. O, tingin mo naman.
Shout out, shout out.
Shout out sa Boss Tone. Ayan, sa pamilya niya. Ayan, bilisi, bilisi, bilisi. Baka madali ang isang kamay ha. Ay, ang daliri.
Ay, sina, dami na yung gulyasan sina.
Kalamanan taga na yung mga patama eh.
Oh, si Pare Egay.
Iping yung lumo ha. Karulin.
No? Kinaruti na po.
Kasama ulo. one hundred twenty yan kasama ulo.
Kasama ulo. Ayan, ang tayo nag-video. Ayan, shout out kay Kuya, oh. Tama picture, picture.
Ay, gol, apat na gayat lang gula. Para makilo na maayos, apat na gayat.
Boss, hawak na, picture kita dali. Hawak na, ito picture kita.
Saan ba ka?
Sabi, cellphone mo, ba't iwan?
Tapos ang putol sa buntot mo isang dangkal.
Sarap naman.
Isang kilo kita.
Ayun na yung magkapatid. Yung matibay na magtatadtad natin, oh. Ng malalaking isda.
Dating panadero yan eh. Kaya magaling magtagtag.
Binibitukahan pa lang. Bituka pa lang, ulam na. Lalo pag may isang dangkal sa buntot na kuha ka, ano.
Oh, ganun.
Dalawa. Kwarta na.
Uy! Shit!
Ang sampay ni!
Napaka! Pakilinis!
Parang ihi na naman ito mamaya, pre, ah.
Ay, putang ina! Huwag naman ihi!
Wala na namahal.
Putang ina! Huwag naman sabi.
Wala na namahal.
Sari-sari naman pati yung ihi. Pati yung pag-ihi naman ay... Huwag lang may kutsyon.
King! King! Ito tubig. King! King! Ano tubig doon?
Taong matindi dito sa Proper Bansud, Oriental Mindoro. Dito nyo matagpuan yung pinakamalalaking isda dito. Dito lamang po, punta lamang po kayo dito at wala na kayong aabutan.
Kahit palikpik.
<laughs> Ay, dalikpik.
Kahit palikpik dito, nilalaga.
Kung gusto nyo makatikim, sumunod lang kay Kikiriche. Sa kanila, sabaw lang matitikman nyo. Yan, pinalikpikan na. Si Inad. Siya yung magdadala sana sa pinamala. Problema, eh, kinuha. <laughs> Yan, tatanggalin na. Ang ulo.
Talaga. Ano yan, oh. Utak nila yan. Ayan yung parang madami, ang daming dugo niyan.
Ay, putang ina. Yun lamang. Pati daliri, naduguan na. <laughs> Muntik na maputol na naman, bawasan. Tingnan mo naman, sugat. Oh, tingnan mo. Muntik na mabawasan. Mm.
Uy, kulang talaga! Yawang pinapabag.
Umuka! Ka!
<laughs>
Kulang nga din eh. Di naman lumipat sa kabila.
Madali nga, paapat na sana.
<laughs>
Oh. Kadali sa bahay ulo ha.
Ha?
Sa bahay.
Ah, pa, ulam mo sa akin ah.
Uh.
Sarap.
Ngayon, dili, wala. Eh, sampo. Wala rin daw, anim lang.
Diba? Pabawasan pa yun. Laki yun. Hasang pa lang. Ulam na. Huwag lang ulamin.
Kung pwede.
<laughs> Kuya Richie, hasang pa lang, ulam na.
Paulam niyo na yan sa asa niya. Hindi mas malaki pa yan ng ganda.
Ganyan naman oh. Sanay na sanay. Yan na.
Sana, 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 pero ano?
Sanay na sanay. Yan. Tinatanggal na yung ulo. Malapit na.
Sabay, sabay takbo ah.
Malapit na maputol. Isang oras na lang.
Uy, sabay takbo, sabay.
Okay, dali sa bahay.
Ay, sa bahay.
Eh, na rin yan at mm, ulam natin. Dali sa bahay, dali.
Saan na lang tao?
Ila uli, ila.